Tunghayan! Ah, ah, kaantok. Ah, kaantok mga kasangkay. Kasama ko si Iris pero ay hindi kami nag-uusap. Kasi may cellphone siya, may cellphone din ako. Yung kausap namin malayo. Nasa mga ibang lugar yung kausap namin. Kaya inaantok na lang tuloy ako. Kasi nga yung kausap niya nasa Dubai. <laughs> Ang layo ng kausap niya sa Dubai. Pwede naman kayo mag-usap dito sa kotse. Ako naman yung kausap ko ay taga <laughs> Iloilo. <laughs> Malayo din. Tawid dagat din yung kausap ko. Ano ba yun? Bakit kaya ganito na ngayon yung sistema natin? Hindi na tayo na magkakasama pero hindi na nag-uusap-usap, yung kausap nasa malayo. Ay abay, naku po. Ano ba nang, ang ano to?
Hello guys.
Ay! Nagkagulat siya sa sinurpresa ko ha. Muntikan kami magkwentuhan ha. Abay si Iris. Nanggulat. Ayan mga kasangkay, yan yung totoo. Yung mga paraphernalia ko ay dala-dala ko yan lahat. Pati yung kalong kabayo ko, kunin mo nga yung kalong kabayo ko, Iris. Ayan. Ayan yan, ayan, yan dito, ayan. Ay, ito, oh, kita nyo, yan. Dala-dala ko yan lahat ng mga paraphernalia ko, ayan.
Ano pa gid guys?
Ito pa. Oh, minsan, oh, ayan, ah. Ayan, ah, mm, yan. Sa ano ba magsuot ito ganito, no? <laughs> Parang kinukuga ako nito, ah. Parang inaano ako nito, ah. Ayan, oh.
Ano pa guys?
So, madami yan. Ayan, oh. Ayan yung akin mga ano. Ayan, oh, kita nyo. Lahat yan ay dala-dala ko to mga kasangkay. Ito yung nag-aaliw sa akin sa araw-araw. Sa tuwing iniiwan ako dito sa sasakyan ng aking mahal na kasangkay, inaaliw ko yung sarili ko. Madami ako dito mga paraphernalyas. Ayan, nga mga dala-dala. So, ayan Iris, ibalik mo na yan. <laughs> At saka yan yung kabayo ko, yung sombrero kong kabayo. Ay nung nakipag-ano ako nito kay Idol Lito Lapid, kay Senator Lito Lapid. <laughs> Nakipag ano nakipag ano ko sa kabayo, ito yung suot-suot ko noon. <laughs> Ayan ha. Ah, siyempre ay tsaka ito paborito ko rin ito su suotin. Ayan ah. Maganda to, tingnan niyo ah. Ayan. Para tayo nitong bad boy ah. Ayan ah. Maganda to mga kasangkay. Yung pag-aliw-aliw lang ba yan ha? Ganda oh. Yan, kita nyo? Wow, bagay na bagay para tayo si Batman ah. <laughs> Yung sasakyan ko to. Ito, bagay to. Kasi yung sasakyan to ay Batman to nga type. Yung Vios namin to ay Batman to. Kaya nung bago pa to, ay suot-suot ko to, itong antipara kong Batman. Kaya tinawag ako si Superman. <laughs> Kaya yung sasakyan namin ay ano nito ay si Batman. At saka yung ano ko naman antipara ay Batman din. Kaya tinawag ako si Superman. <laughs> Ay, nag-superhero na tayo nito ha. Ayan oh, ang ganda ha. Ang galing ni Iris ha. <laughs> Bagay na bagay kay Iris yung suot niya ha. <laughs> Ayan, dapat Iris, dapat ay matuto ka rin mag-aliw. At dapat inaaliw mo din ang inyong kasangkay. Da- dapat ayan, sumama na si Iris at nakisabay na sa inyong kasangkay. Ang ganda. Ang gwapa ni Iris, ang ganda ni Iris ha. Yan. Ayan oh. Tingnan niyo si Iris, oh, bagay oh. Wow, ang ganda ni Iris naman ha. Nakipagsabay na. Para kang si Bulalakaw ah. <laughs> Mas maganda ka kay Diwata. Kilala mo ba si Diwata? Eh, yung bagong nag ano ngayon, nag-viral bala, yung nag-viral yung kanyang Paris kainan. Si Diwata, eh, yun ay taga, palagay ko si Diwata ay taga Samar yun eh, kasi yung tono niya parang taga Samar eh. Eh, yun ay magaling ano, talagang ano, napakaganda eh, kasi siyempre kapag nag-viral ang isang ano eh, talagang dinudumog ng tao, napakadaming tao. Kaso hindi tayo doon makalapit sa kanila kasi siyempre mga kilala na sila, mga sikat na sila, may pangalan na sila. Eh, hindi tayo yun makikilala.
May pangalan man ko.
Uh, ako may pangalan ako, yung pangalan ko sa birth certificate. <laughs> Pero hindi pa tayo tulad nila. Ay, siyempre, sino ba naman tao ang hindi gusto makarating sa ganong buhay ba naman? Nga parang kahit hindi tayo dumugin, basta makilala lang yung YouTube channel natin ng inyong kasangkay ay masaya ng inyong kasangkay. Yung madami na ba nag, ano, nag, uh, nanonood, mga nagsasubscribe, ayan, ay masaya ng inyong kasangkay. Mas lalong gaganda kapag mayroon nag-viral ang inyong kasangkay nga video. Sana ay mag-viral ito sa Iris ngayon. Ayan, no? <laughs> Kahit hindi na yung inyong kasangkay na mag-viral, yung kasama lang ay, mag, ay mag-viral ay okay na. Ano?
Okay na guys.
Okay na na guys, dahil sabi ni Iris. Hindi guys, kasangkay. Yung, ka, yung pangalan natin ay kasangkay. Hindi guys, kasangkay.
Sangkay.
Yan. Dapat kasangkay talaga. Kasi yun yung ating pangalan ay kasangkay. <laughs> Ah, kaantok na. Mabuti lang si Iris ay gumawa ng paraan para ay gumawa din siya ng ano ng kanyang ano. Ah, kasi kanina ay naghihintay kami. Hanggang ngayon naghihintay kami. At mamaya maghihintay din kami.
So, so guys.
<laughs> Hintayin na lang ba to, Iris? Ha? Ano ba, Iris? Hintayin na lang ba to?
Nagchismis pa dun, guys.
Anong chismis?
Si Kasangkay.
Ano si Kasangkay? Ano si Kasangkay?
Nagchismis.
Si Kasangkay daw ay nagchismis. Ano bang chismis ni Kasangkay?
Bakit ka nagtatae kasi?
Tunghayan at pakinggan. Ano nga ba ang chismis ni Kasangkay? Bakit nga ba sinabi ni Iris, ni Kasangkay Iris, nga si Kasangkay ay may bagong chismis nga ibubulgar? Ito ay abangan sa bibig ni Iris.
Abangan!
<laughs> Ni Kasangkay Iris. <laughs> Yung chismis ni Kasangkay ay abangan sa bibig ni Kasangkay Iris. Dahil si Kasangkay ay hindi marunong magchismis. Magaling magchismis si Kasangkay Iris. Ngunit abangan natin sa kanyang mga bibig at mata kung ito ay totoo ang chismis na kanyang ipalabas.
Abangan.
So, mga kasangkay, abangan! Ah, ang tagal ng chismis. Nantok na ako. Gusto ko na ng chismis. Hindi ko, uh, nang ano na yung boses ko talaga.
Magchismis ka.
Sana kumita na talaga ang inyong kasangkay. Sana umingkam na inyong kasangkay. Ah, masakit yung puwak.
Para makabili na siya ng gargle.
Para makabili tayo ng gargle, sabi ni Kasangkay Iris, kasi masakit yung puwak ng inyong kasangkay. Ay. Ayan, no. Kay tagal ko nang naghintay, pero andito pa rin. Kasama ko si Iris, ngunit di kami nagkikibuan. O bakit nga ba ganyan? Madalas kaming magsama, ngunit siya ay humahawak din ng kanyang cellphone. Ako'y gumagawa rin ng paraan para
Oh.
aliwin ang sarili. Ngunit ako'y nalulungkot! <laughs> Naiinip ako! <laughs> Yung sa likod namin, sabi nila, kumikilos-kilos to yung sasakyan nila. Ayan na mga kasangkay, so siyempre ay sumisigaw. Ay hindi, day, basi. Mag ah, uh, ano mga kasangkay, si ay Sumisigaw-sigaw talaga ako kasi nga, inaantok na ako. Hindi ko alam bakit, uh, ano, kasi siyempre ganun talaga ako maghintay. Matagal na eh. Matagal na matagal na to eh. Kaya so siyempre ay tapos na tayo alawin ni, sang, ni Kasangkay Iris. Yung antipara ko baka masira. <laughs> Mahal yun. Mahal yun ha. Kapag nag ano ng one thousand plus ay mahal na yun para sa akin. Kaya Kasangkay Iris, huwag mong sirain. Isuot mo lang at gamitin mo ng maayos. At siyempre magpatawa ka naman dyan. Magpatawa ka naman dyan. Si Kasangkay Iris ay yung mukha niya ay parang kanding. <laughs> Yung kanyang mukha ay parang kanding. Yung parang may bangs mga kanding.
Taga naman ay parang bubuyog.
<laughs> Gumanti agad ako na ay parang bubuyog. Yung kanyang, ano, patingin Iris, yung kanyang ilong kasi mata matangos, maliit yung kanyang mukha. Parang may, ano siya, meh! <laughs>
Sigbin lang na yan.
Meh! Meh! Tapos mahaba yung sulang.
Gagi ka
Ay, mahaba yung sulang mo na. Patingin na, Iris. Mahaba yung sulang mo na. Parang babalo. <laughs>
Shout out kay Sat K J.
Ah, ah, shout out daw kay Satilia yung kanyang boyfriend daw, babalo.
Yung siyaan niya.
<laughs> Sabi ni Iris, babalo daw <laughs> yung boyfriend.
Hindi, ito ako guys. Siya to guys, sabi niya guys, sa mangga.
Yeah. Yung boyfriend daw ng manang niya ay babalo daw. Uh, sana wag wag ka manood. Uh, sino yung pangalan?
A J.
Ah, uh, Yoji, wag ka dito manood ha, kasi ano, uh, joke lang yan ni Iris, babalo ka raw. <laughs>
Siya guys, tagamba. Ay, siya nakasangka.
Ah, hindi, joke lang yan. Patawa lang yan, Yoji ha. Ang gwapo mo kaya.
Ala. <laughs>
Hapon ka kaya. <laughs> Binabawi naman ni Iris ha. Hapon ka kaya. Ang gwapo mo kaya. Si Iris naman, si Iris na lang, personalan harapan, yung totoo, maganda siya. Yung mata niya maganda. Yung ilong niya matangos. So tingnan niyo. Ah, pang mo, patingin, patingin. Pawak ng ilong mo, Iris, pawak. Ayan, ayan. Pala, lapit ka dito, lapit ka. Ah. Anong lahi ba? Ayan, ang ganda ng ano. Ayan. Ayan. Good. No, so siyempre mga kasangkay, siyempre maraming salamat. Napaos ng inyong kasangkay. So ay maraming maraming salamat. Bahala na dyan mga kanding, mga babalo. Hayaan na natin sila. <laughs> Hayaan na natin mga kanding, mga babalo. <laughs> Ang importante ay masaya tayo, nag-effort tayo, at may upload na naman nga vlog ang inyong kasangkay at tuloy-tuloy tayo mag-upload. So siyempre maraming maraming salamat sa inyong mga babalo. Ay, mga babalo? Ay, hindi. Mga <laughs> maraming maraming salamat sa inyo mga kasangkay, hindi babalo. Mga kasangkay. So siyempre, alright, ay God, uh, Iris, magpasalamat ka na dahil marami na magsusupport sa atin.
Bye. Thank you very much.
Okay, thank you very much.
Bye, kasangkay.
Bye-bye.